So gikaon ang belt niya. Sabi. Super dumi. Oh. Parang may ata ng ano, nukos. <laughs> Ayan oh. Ayan, dumi. Grabe. Super dumi. Dumi kaayo. Huh. Cleaning, cleaning pag may time. Degreaser lang yung katapat niyan, degreaser. Ayan o. I-degreaser lang natin. Ayan, degreaser lang natin yan. Ano, tagak na yung ano, itim. Ayan o. O, di ba? Namuti agad. Ata. So, before and after, sinaw na. Di puti na ang ata, nawagtang ang ata. Ata gid. Okay. So, change ta og belt na pang PCX. Ayan o. PCX 150. Ayan. So, kakabit natin to. Itatanong nyo kung paano magkabit ng ganitong belt na malapad. Kailangan dito, add kayo ng mga ito, nasa mga 1 mm to. Plus ito may naka-built in din ng 1.5 mm ito para sumakto dito. Tapos yung washer doon sa loob, tanggalin nyo. Lagyan nyo ng maiksi, manipis na washer. Ayan.
Ayan. Ayan. Tapos ito, kung wala naman kayong ganito, nasa mga 2.5 mm yung ilalagay nyo. Or depende naman yan sa pagtutono. So ito, 1 mm din. Nasa mga 2 mm plus kulang pa siya, lagyan nyo ng mga 0.5 or 1 mm. Ayan. Ayan. <coughs> So ayan yung kinalabasan ng pang PCX 150 ADB 150 na belt. Ayan o. Ayan. So sagad siya. Ayan o. Ayan. So sagad siya sa taas, yung belt na yan. Ayan. Ayan. So ito sagad. Ayan. Tapos dito naman, ayan, 2.5 mm yung ilagay nyo dito na washer, magic washer, para kumasya to. Ayan. Ito, ayan, sakto lang. Ayan. Ayan. So yan yung kinalabasan ng ADB 150, PCX 150 na belt sa nilagay natin sa 150, ikinabit natin. Ayan o. So okay yung flow niya. Ang ano lang nito, adjust kayo rito, dagdag kayo ng washer na 2.5 mm dito, 2.5 mm na washer para sumakto yung belt na to. Yan. Yan yung ano niya. Yan o. Yan na, ilaw ko. Kaya ko lang Shout out tayo kay boss. Ano eh.
Biyahe karon.
Duty ron niya.
Ako sa picture ni kay ako ang mga.